Antay ka ba ng antay at hindi ka pa nananalo sa mga lucky numbers mo? O anong petsa na? Ngayon po ay September 14 na po, mga kalaki. Anong petsa na? Bakit hindi ka pa nananalo? Ano po? Baka ngayon po ang pagkakataon mo para manalo, mga kalaki. Kaya gusto mo ba bigyan kita ng mga lucky numbers? Subukan ang lucky numbers natin tulad po nila. Mga nanalo na po sila, mga kalaki. Okay? Palitan na natin ang mga lucky numbers mo. Ang tanong ko, nag-heart ka ba ng mga videos namin? Nagko-comment ka ba? Nag-share ka ba ng mga videos? At ito, naka-follow ka ba? Pag nagawa mo yan, mga kalaki, iti-check ko yan. Ngayon po, doon ako mag-check. Bibigyan kita ng lucky numbers agad, agad, agad. Okay? Kaya dapat, mga kalaki, dapat nakatutok ka rito. Kung dito ka sa amin, dito ka, mga kalaki, dahil sinisigurado ko sa iyo, mga kalaki, ang mga lucky numbers namin magaganda at marami pong nananalo rito. Pero meron din namang hindi, hindi po tayo nagsisinungaling. Yun po yung maganda, hindi tayo nagsisinungaling. Pero ang maganda nito, araw-araw po nakakapagpanalo tayo ng mga lucky numbers, 2 digit, 3 digit, 4 digit at 5 digit. At gusto ko ikaw na ang unang-unang mananalo ngayon pong pagpasok po ng October, mga kalaki, ha. At syempre po ngayon po September 14, mga kalaki, Ber months, oh, gusto ko dito palang swertehin ka na, mga kalaki, okay? Ano pang hinihintay mo? Ngayong Ber months, isa ka sa mapalad na mapapanalo natin. 2 digit lucky numbers, 3 digit lucky numbers, ibibigay ko po sa iyo basta makakapag-antay ka, mga kalaki. Let's comment na po, mga kalaki. At ang 6 digit lucky numbers natin, ayan po sa taas, mga kalaki. Good luck!